Ma'am, nagsalita na mukhang adik daw, ma'am.
Huwag kayo mag-alala, makakarating tayo doon. Uy, dali, dyan, Russell.
Pogi ng guminga.
Good, good.
Dali. Pangalan?
John Russell. My name is John Russell Libao.
Ilang taon?
17, ma'am.
17 pa lang?
Yes, ma'am.
Saan nakatira?
Sa San Pablo, ma'am.
San Pablo? Ganito.
Po. Kikitira muna, ma'am.
Wala. O, anong pinagkakaabalahan mo? Nag-aaral. Anong grade?
Grade 12, ma'am.
Nakaka-graduate na.
Sure na, ma'am.
Bakit? Ilang taon ka na rin tumigil, nag-ulit?
Hindi, ma'am. Wala akong...
Ah, walang ulit.
Wala, ma'am.
Walang bagsak.
Wala, ma'am. 75 meron.
Pasang awa ba?
Buti kumapit pa.
Yes, ma'am.
Eh, si Yahweh Paul Awang talaga bro.
Oy, grade 81 ko.
Proud ka sa 81? Proud ka sa 81?
Diba, uulit ka ba kung 81 ang grade mo?
Ma'am, malay mo, isa lang 81 niya, lain ako sa lahat.
Sige, ano pa? Ano, walang ibang pinagkakabalahan?
Yun lang, ma'am. Yun lang.
Tumapo ka na.
Kailangan kasi yan, ma'am.
Bianca.
Jamie Leslie Gumaro, 16 years old. Taga Angan Casillas, Cabagan, Isabela.
Anong pinagkakabalahan?
Eh, nag-aaral po.
Anong grade?
Grade 11. Mag-grade 12 na.
Aside doon, wala na?
Kung may ngayop ka, ano, bakit?
Ha?
Kung magiging ngayop ka, ano,
Magiging ngayop ka, ano?
Kung magiging hayop daw siya, ma'am.
Ma'am, tulad nun sa akin, ma'am. Kung
O, ano sinabi mo?
Ibon.
Ibon, ma'am.
Kaya ibon, ayaw niyo.
Ha?
Laging high.
Ay, ikaw mo doon. Laging
Ikalawa sa magkakapatid, may apat na anak, 30 years old. Ang pinagkakaabalahan ko po ay furniture shop.
Apat na anak mo?
Wow.
Akala
18 years old na, dalawa.
Okay, good afternoon sa you and everyone. I am Victorino Sipagan. I am from Santo Tomas, Isabela. And of course, I finished my degree at ISU Ilagan Campus and currently a barangay secretary at Caniogan, Abao Sur. And thank you.
Inulit ko kasi alam ko magiging maingay kayo pag siya nagsalita.
Hello, kailangan mo naman lang ako.
Ay, dali na.
My name is.
Ma'am,
My name is Kumang.
Pangalan.
Nagtamaan na lang.
My name is John Maro M. Acerit.
Saan nakatira?
Taga Poblacion, Zamboanga.
Dali! Ilang taon?
Ate, stolen, stolen. Wala.
Anong
Video yan, video. Ngure yan na may picture duro.
Driver sa bahay, ma'am.
Ha?
Yan.
May asawa?
Single.
May anak?
Single, ma'am. Wala
O, saan? Naniniwala sa kasabihan saan? Naniniwala sa kasabihan.
Tapos, ano ako, ma'am, undergrad kasi dahil sa pandemic. Graduating na ako, ma'am, sa engineering pero dahil sa pandemic, ma'am.
Oh, talaga ba? Engineering?
Ano ako, ma'am, computer sa NU, tapos lumipat ako sa UM, industrial kasi walang computer engineering doon. Tapos, yun.
Sa Manila ka na gano'n?
Kasabihan daw.
Sa pandemic, ma'am, di na ako bumalik. Eh, sabi ko, marami naman ng
Pinagkakaabalahan.